Hey everyone, it's me, your Ate Foka. And for today's video, we are going to discuss about paano ba maging O F W dito sa Dubai? <laughs>
Do you shave your pussy?
Yes, I am an O F W for six years already, di ba? Nakakaloka, ang bilis lang ng panahon. Parang kailan lang nung bagong dating ako dito at talagang hirap na hirap pa akong mag-adjust eh. Anyways, we are filming uh, with our camera, um, A six seven hundred, and using D J I microphone two is the one, o diba? Di po to sponsored pero just in case that you will ask kung ano ba yung ginagamit ko while I'm shooting this video. So as you can see, nandito ako ngayon sa aking kama. It's very messy kasi kagising ko lang. And sabi ko, why not share some information para yung mga nasa Pilipinas naman, eh, magkaroon ng idea kung paano ba maging isang O F W. Sa mga nasa Pilipinas na never pang na-experience lumayo sa kanilang bansa, might think na sobrang dali lang talaga maging O F W. Pero hindi nila alam that there are a lot of struggles, there are a lot of pain, there are a lot of challenges na pinagdadaanan namin dito. Pero hindi lang namin sinasabi kasi nga malayo kami and ayaw namin na yung pamilya namin naiwan sa Pilipinas ay mag-alala. But now, we're going to talk about paano ako napunta dito, magkano ang sahod, paano ba mabuhay dito. So, yon. Okay, first is, kailan ba ako napunta dito sa Dubai? At paano ako nakahanap ng trabaho, okay? So, eto po yung aking lumang passport. <laughs> Sa akin yung aking lumang passport and ito ay, na, ang tong passport na to is na-acquire ko noong um, twenty seventeen te. So, July twenty-two, twenty seventeen pala nung nakuha ko tong passport na to. Oh my God. And hanapin natin yung unang tatak ko dito, te, na pagpasok ko dito sa Dubai. So, nakapasok ako sa Dubai noong, wait lang. Okay, so eto na, te, nahanap ko din. So, pumasok ako sa Dubai October thirteen, twenty seventeen. Ayan ha. So, kayo na bahala magkwenta ate. <laughs> Basta sinabi ko na kanina, six years na ako dito. Six years and hindi ko na alam kung ilang months. But this is it, sis. So, it's twenty seventeen when I first arrived in Dubai. And be, grabe yung adjustment ko. Hindi ko akalain na ganito pala kasi it's my first time to ever go far away from my family. Yan. Ito na yung pinakamalayo talaga, te. Yung matagal, ang malayo lang sa akin dati, ano lang ako, from my, from my village going to the, not so city, but it's more of um, sentro-sentro, ganon. So, bilang province girl, super ignorante ako. Hindi ko alam na ganito pala ang mundo, ganito pala kahirap, <laughs> ate. So, sa mga kapareho kong taga-probinsya na nag-abroad, dahil feeling ko pareho tayo ng experience. So, yun nga. Kwento ko lang muna, dun pa sa uh, flight ko mga ate, Diyos ko te, naiwan ko pa tong passport ko te. Hindi siya sa naiwan, nalaglag siya, okay? So, papasok na ako sa eroplano, nung i-check na kung nasaan ang passport ko, boarding pass na lang pala yung hawak ko ate. So, ang bakla, kinabahan ako be, as in naiiyak-iyak pa ako. Then, wala akong choice kundi lumabas at hanapin kung nasaan ang aking passport. Naiiyak na ako kasi sabi ko, hindi na ako makakapunta. I think this is a sign na Dubai is not for me. <laughs> May ganun pa akong kadramahan. Then habang tumatakbo ako pabalik doon sa kinauupuan, doon sa sitting area bago ang flight, nakita ko yung uh, security guard, tumatakbo din siya papunta sa akin. And sabi niya, passport, passport. So sabi ko, oh my God! And yun, natuloy na nga ang flight. Okay. Sa Dubai, pagdating ko naman dito na sa Dubai, day! Mm, ang kabaklaan. <laughs> Hindi napigilan, te. Sobrang daming gwapo. Oh, di ba? Yung gwapo agad yung kwento. Pero isasama ko na yung kwentong gwapo-gwapo kasi for sure na madami din namang nakikurious sa inyo kung ano yung itsura ng mga lalaki dito, te. Okay, so, so ang daming gwapo, be, airport pa lang, te. Parang feeling ko mga anghel yung mga nakita ko. <laughs> Feeling ko talaga mga anghel, day. Ang amo ng mukha, ang gaganda ng mga pilikmata, ang gaganda ng kutis, day. Nanliit talaga ako sa sarili ko, day, kasi mukha akong patay na kahoy at that time. Okay, well, anyways, yun na nga. So, ang unang tanong, mahirap bang maghanap ng trabaho? The answer is, it depends. Okay? It depends. Ako kasi, nagpunta ako dito as a tourist visa kasi ganoon naman dati ang kalakaran and even until now, yung mga tourist visa, yung magtutour ka dito, te, tapos dito ka na maghahanap ng trabaho. Eh, it took me four months talaga para makahanap ng trabaho, be. Yung iba nga, mga years pang inaabot, day. Pero grabe, wag yun nang paabutin ng years, day. Umuwi na kayo pag ganon, okay? So yun na nga, four months, te, bago ako nakahanap ng trabaho. Grabe yung hirap, day, kasi never ko na-experience sa Pilipinas yung naglalakad ka sa sobrang init, tapos daladala mo yung C V mo. May ganito ka, te. Oh, may pa-props ako, be. So may ganito ka, naglalakad ka. Tapos ako dati, nagpapasa-pasa ako sa mga sa mga sa mga stores, naglalakad ako sa mall, bigay-bigay na ka ng C V sa mga mall. Dito hindi pwede ang mahiyain, girl. Dapat makapal ang mukha mo, te. Pakapalan ng mukha ang eksena dito talaga dahil dito abroad. Kailangan sobrang kapal ng mukha mo, te. Like doble-doble, triple-triple kung kinakailangan. Kailangan magaling kang magsalita, kailangan magaling kang makibagay. Ganon. Kasi kung hindi ka magsasalita, walang mangyayari nga nga. Okay? So yun na nga.
So ako, pasa-pasa ako ng mga C V, dai. Eh, ang mahal-mahal pa ng C V, te. Ang, ang mahal-mahal pa ng pag-print ng C V. Eh, yun. So, everyday, pag naka-tourist visa ka kasi, napaka-importante ng isang araw, dahil dapat sa isang araw, at least meron kang dalawa or tatlong interview na mapuntahan para at least may chance ka sa isa sa mga doon. Kasi kung hindi, nga nga be, nakaka-stress. So, yun na nga, oh, one month na, te, wala pa rin akong nahanap na work. May mga interview, pero hindi ko alam, siguro bagsak ako kasi most of them are asking for, do you have any experience in the U A E? Eh, syempre, wala pa tayong experience, te. Kaya, siguro yun na rin ang dahilan, legwak. And even at that time, um, yung English ko din kasi, be, hindi ko alam, para very limited. <laughs> So, okay, one tip. Okay, isisingit ko na lang, te. Okay, so one tip, te, pag nandito ka, uh, mag-download ka ng mga dating app, okay? Makipag-usap ka sa mga English spoken dollar, girl, magaling. So, makakatulong din yun, <laughs> dahil yung naghahanap ka ng churva at the same time, you also learn how to communicate well in English. O, diba? Tip-tip lang naman yun, sis. Optional. Okay? Okay, so yun na nga. Tapos, syempre, kinakabahan ka. Kinakabahan ako dati, te, kasi two months na, te, wala pa rin akong work. Tapos, meron akong nahanap na isang shop sa Al Khawaneej. It's, basta dito din sa Dubai yun, sis, sa area na yun. Pero malayo siya, may na kailangan kong mag, kailangan kong maglakad papuntang metro station, and from the metro station, sasakay ako ulit ng bus. Yun, tapos ma-reach ko dun after mga thirty minutes. Ganun katagal ang biyahe, day. And ang trabaho ko doon, Zai, is parang mga small-small na cafeteria. Tapos pag may, may mga sasakyan na mag-i-stop, day, sasalubungin mo, te. Tapos may hawak-hawak kang flyer, be, na mga menu, mga gano'n. Tapos ipapakita mo sa mga sa mga customer, sa mga driver, mga ano, sir, mag-order kayo, anong orderin niyo, gano'n. Yung makapal talaga mukha, sis. Sabi ko nga sa inyo, pakapalan ng mukha. Tapos sobrang init pati, lapot-lapot ka. So, sir, mag-order po ba kayo? Ganito, ganito. Tapos ang, ang ano, so gano'n yung trabaho ko na una. Actually, trial lang naman. Dito kasi, te, um, tip number two, may mga nag-i-scam din dito, be. Minsan sasabihin sa'yo na, ah, sige, uh, mag-training ka sa amin ng ilang linggo, tapos i-check namin kung makakapasa ka. Yung iba, may ibang mga ano dito, te, na ganon ang sasabihin sa'yo. Pero ang ending, sasabihin sa'yo na hindi ka pumasa. So, yung fifteen days mo na nag-training ka, hindi ka na nga binayaran, you wasted your time pati. You wasted time, money, effort, tas yung visa mo pa. Ganon. So, make sure dahil dito na yung mga ganon, iwasan nyo. Okay? Yun ang tip number two ko. So, yun na nga, naka, at yun nga ang nangyari sa akin. <laughs> So, it's been a week na nagtatrabaho na ako doon sa shop na yon. And tinanong ko yung manager kung ano, magkano ang sahod. Be, wala siyang masabi sa akin. Eh, kailangan ko ng sagot kasi yun ang sasabihin ko din sa mama ko. Eh, yung mama ko daw, Ang nagsusuporta sa akin dito habang maghanap ako ng trabaho. Kaya yun, sabi ko, okay, stop it, lokohan na to. And at that time talagang girl, naiiyak-iyak na akong pauwi kasi eh, hindi ko alam yung isasagot ko sa mama ko kasi pinipressure din ako dati ng mama ko na pag wala ka mahanap na trabaho within this month, ganito, ganito, papauwiin na kita. And I don't wanna go home kasi parang feeling ko loser ako, be, pag uuwi pa ako kasi ginive up ko na yung trabaho ko sa Pilipinas. Ang dami ko ng mga ginive up dahil. Tapos pagbabalik ako doon, hindi nakapaghanap ng trabaho. Parang feeling ko isa talaga akong loser. But anyways, yun na nga. And three months na ako, te, hindi pa rin ako nakahanap ng trabaho, te. Kaya ang solusyon, mm-mm, ang solusyon, dahil kailangan mo mag-exit para ano mo, magkaroon ka ng re-entry visa. So, ang mother ko, bumili ulit ng another three months. So, kumbaga, okay, six months na yung chance na ibinigay sa akin, te. Yun na nga, nag-exit kami, be. Okay, ito na yung experience ko. Na-experience ko yung exit-exit niya. Nag-exit ako sa Buraimi, Oman, okay? So, kailangan mag-exit, de, para makakuha ka ulit ng visa kasi hindi ko afford yung A to A. Ang A to A na sinasabi ko is yung airport to airport. Yung sasakay ka ng eroplano, tapos pag landing ng eroplano, girl, balik ka din agad, ganon. Yun ang tinatawag nilang A to A. Eh ako kasi hindi ko naman afford at that time. Nag-bus ako, be, and ang bus usually, magta-travel ka ng three to five hours papunta dun kasi may, may mga border-border kasi, be, and sa border, i-check nila yung bag mo, te, isa-isa, tapos ilang picture-picture, mga ganun, basta man, ang daming process, be, na nakakatakot. May mga kabayan pa na tatakutin ka kasi daw bading ka, baka magustuhan ka daw ng, alam nyo na, yung mga chismis na ganun, eh, hindi ka pa uwiin. So, syempre takot na takot ako. Mga piling ganda. <laughs> Piling maganda. Pero, confident naman ako doon na hindi ako i-stop kasi hindi naman ako maganda at that time. Na wala pa akong ganitong kutis-kutis, girl, na medyo lighter skin. Dahil ang itim ko that time. So yun na nga, nag-exit kami sa Buraimi, Oman. And I didn't expect it na ganun pala siya kasaya. Yung parang kahit ilang araw, makakalimutan mo yung stress sa life mo na kailangan mo makahanap ng trabaho. Yung feeling namin, nagbakasyon lang kami pagdating namin doon sa Uma, sa Oman. Yun nga lang, ang nakakalurkis is na experience ko doon is, ang pagkakasabi kasi hotel kami mag-i-stay. So, siyempre hotel, te. Eh, die, Diyos ko, hotel nga, pero Diyos ko, parang thirty, thirty naman kayo na tao na mahihiga sa isang kwarto. Meron naman kayong kama talaga. Pero ano lang siya, loft bed lang din siya. Tapos, siyempre takot ka din na ano kasi wala ka namang sari. May bag ka, may backpack ka lang, ganun. Tapos, nandun lahat yung mga gamit mo. Kaya kung matutulog ka man, ate, eh, nakaganyan kasi sa mga pap- mga kapapelan mo kasi baka baka nakawan ka kasi hindi natin masasabi eh. Kasi kahit kapwa naman natin Pilipino yung mga nandun, te. May mga issue din naman ng nakawan na naintindihan na rin natin sa te. Kasi nga, ang tagal-tagal na rin ng iba doon, talagang na-stuck na sila doon ng sobrang tagal. Yung iba umabot na ng, ng one, ng one year, mga ganun, hindi pa sila nakakabalik ng Dubai or hindi na, hindi pa sila bumalik ng Pilipinas. Pero talagang nilalaban nila ang buhay nila. Talagang nilalaban nila na gusto ko talaga mag-abroad at baka challenges lang to. Siguro ganun yung mentality. Pero ako kung aabot man ako ng gano'n na one year na, tapos di pa ako nagkaka-visa doon, tapos gastos everyday, te, wag na. Kasi ang ending nun, imbes na ikaw yung nagpapadala sa Pilipinas, ikaw yung pinapadalahan na ng mga nasa Pilipinas. So, no. Wag ganun, te. Yung three or four months or five months, wala ka pang nahanap na trabaho, I think enough na yun, te. Umuwi ka na lang, te. Kasi, malay mo, hindi talaga for you ang Dubai. Ganun. Okay, so yun na nga, pagbalik ko dito sa Dubai, after my three days na exit sa Oman, syempre, balik na naman sa paghahanap ng trabaho, be. Send-send na naman C V. Okay, tip number three pala. I didn't realize na mas okay pala na mag-send na lang ng C V dito, te, by online. Online, online na lang pala, okay? Pero sabi ko nga sa inyo kanina, province girl ako, kaya syempre, hindi ako makarelate din may mga online-online na kailangan mong i-build up yung C V mo, yung welcome, uh, your cover letter, mga ganon. So, mag-LinkedIn ka, mga, so hindi nag-exist yung mga dun, Zek. Parang nagpunta, parang pili ko nagpunta ako dito sa Dubai na walang kaalam-alam, ganon. Then, yun na nga, um, buti na lang, Zay, yun na nga sabi ko sa inyo, you need to um, communicate with your flatmates. Gusto, dapat nakikipag-usap ka sa mga taong nakakasama mo sa mga interview. Ganun kasi sila yung magiging connection mo. At yun na nga. Nung pagbalik ko dito sa Dubai, yung isa sa mga friend ko, yung lagi kong nakakasama sa mga inter- interview na yan, ng mga walk-in interview na para kang pipila sa P B B T. Minsan di mo nga na nakikita yung mag-i-interview, te. Kinukuha na lang yung C V nyo, tapos we will call you. Ganun na lang, te. So yun, may nakilala ako na si Joy at saka si Mark. Tapos si Joy, na-hire si Joy bilang housekeeping, um, um, tawag dito, basta cleaner, kumbaga ang tawag dito, housekeeping or room attendant sa isang hotel dito sa Dubai. Eh, sabi niya, naghahanap pa daw sila ng isa pa. So, sabi ko, Joy, baka gusto ko, gusto ko. Sabi ko, Joy, gusto ko, isali mo ako dyan. And thanks God, naisali nga ako. <laughs> Naisali nga ako, mga mare. Talagang nilaban ko na. And hindi yun madaling trabaho, mga ate at kuya, mga manunood. Kasi Ang housekeeping, hindi naman siya putyo-putyo lang, te. It's a hotel. Ang bawat hotel may standard yan. Ang nakakaloka pa, five-star hotel, te. Kaya, syempre may standard sila na kailangan mong aralin. So, yun na nga, nag-housekeeping ako ng one year. Dahil, kuskus dito, kuskus doon, tulak ng trolley, madala-dala mo yung mga supply na ilalagay mo sa trolley mo, mga tuwalya. Ang hirap maglinis, be. Minsan naaawa pa ako sa sarili ko pag, kunwari, uh, minsan naaawa pa ako sa sarili ko, be, kasi minsan, naglilinis ka, nandun yung guest. Pinapanood ka, be, na naglilinis. Talagang yaya A ka, be, ang feeling mo. Tapos, minsan magulo pa yung mga bata habang naglilinis ka, nag, nagtatakbuhan sa harap mo, or nagtatapon ng basura, yung natapon na yung, natapon mo na yung basura, kailangan mo pa ulit itapon, yung mga ganun, mabibwisit ka na lang, be. Pero minsan may mga mabubuti din namang guest na they appreciate your hard work. Bibigyan ka naman ng tips. Yun naman ang kagandahan pag sa hotel ka. Tip number four pala, pag nag-work ka pala sa hotel dito, guy, libre na ang accommodation mo, yung transportation mo, at saka yung food mo. So, wala ka nang poproblemahin. Yun nga lang, hindi ganun kalakihan ang sahod pag isa kang room attendant. Dati, alam niyo ba kung ano ang sahod ko dito? one thousand fifty ate, okay? one thousand fifty, yun na yung pinakasahod ko. Magkano ba ba yun sa Pilipinas dati? Eh, ang palitan lang dati, parang fifteen forty. No? Sige, sabihin na lang natin, one thousand fifty times fifteen. So, fifteen thousand seven hundred fifty per month. Hindi pa dun naman dun kasama ang tips mo at saka service charge. Pero magkano lang naman yung service charge? Ang service charge nakadepende lang yun sa kung um, gaano kalaki ang occupancy ng hotel nyo in a month. Tapos yung tips, depende be. Yung iba hindi naman pera yung binibigay. Either pagkain or bibigyan ka ng damit nila or chocolate. Basta mga ganun yung mga binibigay ng mga guests dito. Okay, then after a year nga napag, nag, napag, pagkukuskus ko ng inidoro, te. Yun, um, nakitaan yata ako ng potential ng aming manager and na nagbukas. May nagbukas, te, na opportunity. Yung isa kasi sa mga um, facilitator ng housekeeping is promote. So, mababakante yung posisyon. And ako yung isa sa mga napili niya na mag-training. And, mm, syempre ginalingan ko dahil hindi ako nagpakabog. Dalawa kami naglaban dati, isang Nepaling babae. And yes, buti naman, te, at ako nga ang nakakuha ng posisyon. And the rest is history. Chat! <laughs> So yun dahil talagang alam nyo, yun na-promote ako, talagang sabi ko, oh my God, finally. Ang hirap kasi talagang maglinis, be, ng kwarto. Kahit sabihin natin na maliit lang yung kwarto ng hotel, hindi. Okay? Kasi may mga may, may mga pangit ang ugali din mga katrabaho dito ng mga ibang lahi na papahirapan ka, te. Yung, yung nalinis mo na yung kwarto, pupunta siya ulit doon, tapos ang dami pa niyang i-check, tapos sasabihin sa'yo, ah, dusty pa to, hindi mo nalinis ng masyado, balikan mo, mga ganon. Kaya, Yun, may mga ganong, may mga ganong pagkakataon na maiiyak ka na, na piling mo, pinipersonal ka ng katrabaho mo, which is, I think so. I think so, kasi may mga ganong epal na katrabaho dito, be. Kaya, kailangan mo talaga din ng mahabang pasensya pag naging O F W ka. Hindi pwede dito na palaaway ka, be. Especially, nandito ka sa Dubai, napaka-tight ng rules and regulation na dito, Zai. Grabe ang law nila. It, and it also changes every day. Kaya wag kang pasigurado na yung law na alam mo is yun na yun. May mga changes yan every day. And then after that, Dai, sabi ko, mag, ano na ako, maghanap na ako ng ibang hotel. <laughs> Kasi parang feeling ko kaya ko na. Kasi nag-training na rin ako bilang supervisor. Pero hindi ako tinataas. Kaya sabi ko, siguro kailangan ko nang umalis dito. Kasi since nandun naman na yung mga learnings, yung knowledge, baka pwede ko nang gamitin to sa pag-apply ko sa mga ibang hotel. And yun, tapos, um, nag-resign na nga ako. Pero God is really good. Um, nilagay niya ako sa ibang, um, posisyon. Yung lugar, ah, posisyon, yung lugar. <laughs> So, God is really good, mga mare. Um, hindi ako pinayagan na mag-resign. Mm-mm. Nung head ng H R, sabi niya sa akin, tinanong niya ako kung bakit ano na lang daw, bakit ako mag-resign, bakit di na lang daw ako ilipat sa ibang departamento. And ayun, so pinili ko front office, mga mare. Mm-mm. Pinili ko ang front office kasi mga may mga kabayan dati doon na madami. Kaya sabi ko, madami magtuturo sa akin doon, siguro mas, mas makaka-pick up ako. And parang mas okay ako doon kasi yung sa boka, yun nga, maboka ka, tsaka macharot-charot ka sa mga ganun. So yun, and hindi naman ako nagsisi sa aking, uh, decision. Now, I'm very happy. And three years na ako almost sa front office. And napakasaya din ang posisyon naman na to. It's very challenging kasi everyday nakakaimbyer na yung mga guests na makikilala mo. <laughs> Pero masaya, very fulfilling naman yung work after a long day of standing and talking and counting cash. Mga ganun. Basta, very challenging. So, yun na nga, Day. Okay? So, hindi ko alam kung may natutunan kayo dito sa vlog na to. Medyo magulo, alam ko. Pero at least nagkaroon ka ng idea kung paano ba maging isang O F W. Yun. So, kailangan maging malakas ka, te. Kailangan magaling ka makisama. And dapat lagi kang confident sa sarili mo. Okay, yun ang mga maipapayo ko sa inyo. Dati, walang-wala akong confidence sa sarili ko. Pero, ang inisip ko talaga is kung hindi ko ile-level up ang confidence ko, walang mangyayari sa akin dito. Hindi pwede na hindi ka nagsasalita dito kasi hindi ka nila maririnig, mare, kung hindi ka magsasalita. Okay? And pag nasa tama ka naman, te, lumaban ka. Okay? Hindi pwedeng ginaganon-ganon ka na lang nila dito, dahil. Okay? And yes. Last is, um, Uh, last na maipapayo ko kung O F W ka dito sa Dubai is enjoyin mo lang ang life dito. Huwag mo masyadong stressin. Huwag kang masyadong work, work, work lang. Sometimes lumabas ka, kumain ka sa mga restaurant, i- mag-travel ka, i-enjoy mo yung pinagpapaguran mo every month, bilhin mo yung mga gusto mo. Pero wag na wag kang uutang ng uutang dito, Zai, okay? And isa pa, wala kang ibang maaasahan dito kundi lamang ang sarili mo. So yun lamang, if you have other questions, please feel free to comment down below. And maybe on our next vlog, sasagutin natin yan. So thank you so much sa mga nanood. This is just a very short video na hindi masyadong plinano. Basta go na lang, tinutok ang camera at nagsalita. Ganun. So thank you, thank you so much mga sister, brother, and lover. Ah, lover! Bye and see you on my next vlog.